At eto na nga mga kachokopam, ang natitirang tatlong husky puppies ay dinala nga namin dito sa terrace. Dito sa pwesto ni Arp. Siyempre si Arp ay pansamantala muna namin inilagay dun sa kanyang cage. Papapaglaruin kasi namin itong tatlong husky puppies. At dahil first time nga nilang lumakad dito sa tiles, ayan, medyo nga natatakot pa sila. Natatakot din sila kay Arp kasi nga tinatahulan sila. Tuwing ngang pumupunta sila malapit kay Arp ay tinatahulan nga sila. Kaya ayan, nagtatakbuhan nga sila dito malapit sa amin.
Noong una lang sila natatakot. Tinatakot kasi ni Arp. Arp. Aray ko.
Arp!
Ayan. Sige, laro kayo, laro. Laro. Ah, naglalaro na sila. Ah, natatakot kayo kay Arp. Natatakot kayo kay Arp.
Picturean mo na.
Ay, halika, dali, dali. Parin eh. Na, ipon-ipon naman sa paa.
Eto nga, dahil nga natatakot sila kay Arp, ay iyan, ipon-ipon nga sila dyan sa may paanan.
Yun, yun. Yan. Yan. Sa iyo nasunod eh. Oh. Oh, yan. Tuwa naman ang isa. Kayong dalawa, dali lahat kayo doon. Dali. Arp, Arp, huwag mo namang takutin ang iyong mga kapatid. <laughs> Ay, ito nagpunta sa akin. Nagpunta naman sa akin itong si baby dog na to. Ayan, naglalakad na. <laughs> Ayan. <laughs> Yan. O, diyan, diyan kayo. <laughs> Yun o, yung isa. <laughs> Tuto! Tuto! Tuwan-tuwa naman eh. Nakalabas sila doon. Ayun o, natakbo na. Tinatakot ni Arp, oh. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Hello! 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 Ang bait naman ito. Natatakot ka kay Arp. Tinatakot kayo ng inyong big sister. Yan. Enjoy na enjoy sila. Ayan. O, ipon-ipon sila doon.